I've been attached with the feeling of waking up with you by my side.
Trending na trending na nga at pinag-uusapan na ang isang video na kung saan ay patungkol nga ito sa ating Donny at Belle Mariano na para bang meron nga silang sariling mundo at sila lang talaga ang magkasama. At talagang itong ating couple ay sweet na sweet nga dito. Narito nga guys sa nasabing video, sabay-sabay nating panoorin. At ayon nga guys sa mga bula, dito talaga ako napapadonbel, magjowa talaga. Kasi naman if friend ko lang yung tao, parang di ko naman kaya madampi yung kamay ko sa lips niya. This can never be fan service. They are not in the spotlight, that's just really them being them. At narito pa ang sabi, muntik na nga raw niyang mabagsak ang phone niya nang makita nga ang video na ito ng ating couple. At ang sabi pa dito, parang solo lang nila. Wala sila pake sa nakakakita sa kanilang kaswitan. Nandito ako nagmamahal sa inyo, hindi lang sa kilig ko kayo minahal. Dahil talaga naman sa mga nakapanood nga ng video na ito ay kilig malala nga talaga. Dahil grabe nga talaga itong ating couple na in a relationship talaga ang galawan nila. Kaya naman stay tuned lang tayo for more updates sa ating couple sa mga susunod pa na ayuda.